Gagawa tayo bagong, mga idol, ng bagong <clears throat> costume, mga idol. Magagawa muna tayo ng loops. May loops itong ating gagawin costume, mga idol. Kaya gawa muna tayo ng loops na maliit. Maliit na maliit na loops, mga idol. Yung maliit na maliit. Pero lagyan natin ng sinulid para paghatakin, pagbabaliktad natin, mga idol, mamaya. Lagyan natin ng sinulid. Ayan, maliit na maliit na ito siya, mga idol. 1/4 lang ang laki. Tapos saka natin babaliktarin. Bawasan lang natin yung kaunti yung dulo. Hihilahin natin yung sinulid nito, nilagay natin, mga idol, oh. Yan, ganyan, mga idol. Mahirap pagbaliktad ito, mga idol. Mahirap ang magbaliktad. Okay, ano natin dito. Makina. Sabit natin dito. Tapos saka natin ihilahin dito sa dulo. Para pumasok lang yung sinulid. Ano, hirap. Hindi natin siya mapalusot. Kasi maliit. Dahil oras na ito'y lumusot lang, okay na ito, mga idol.